Good morning, Pilipinas! Good morning, Philippines! Kumusta ang buhay-buhay natin, guys? Kumusta tayong lahat? Kumusta ang araw natin? So, for today's video, guys, ah, samahan nyo ako manugway ta og kabaw. Okay? Pero, ay, mga hayop, guys, unahan na nato ang baka. So, let's go, go, go! Maganda ng weather ngayon, no? Hindi na masyadong ganang na ang makulimlim ang panahon, guys. Hindi na masyadong makulimlim ang panahon. So, back to normal na tayo. Nanay klase, nanay kanang naang, syempre, allowance. <laughs> Pang snack ba? Pang bilis na. Yan na maganda ba? No? Back to normal tayo. So, unahan to si Kuan, guys. Si Bea. Ah, dali ka una. Ah, ara si Bea, dali ka una. Panapa ko dali. Ayan, guys. Nadiha si Po. Ay na po. Si Po, guys, naa na dira. Hello po. Mm, ay, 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 ay. Duko, duko ito siya, guys. Uh, ako. Ay, si Beo. Then si Toy, guys. Doon man si Toy. So, una na ni Bea og hukot. Bea! Asa man maghukot si Po, si Kuan, Toy? Akong kuhaon tong isa, ha? Ha? Ara si Kuan, guys. Si Toy. Ah, si Toy. <laughs> Atong kay ang Toy. Di gini siya makuan, guys. Hello, Toy. Oh. Ay, Toy, oh. Ma, nana siya, guys, oh. Mm, ah, Toy, ari, ari. Tanaw sa camera, tanaw. Oh, ayo. <laughs> Eh, butod ka siya, guys, oh, butod. Hello, butod. Are, ibira ko ni Bea. Butod kay siya, guys. Sara, oh, butod kaayo, oh. Na, butod kay si Toy. Mm, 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 mm. Bye-bye. Tanaw ko niya, guys. <laughs> Sama niya ako akin. Adto ko sa buntod. Ako nga to si Nemo. Si Nemo, ako in charge kay Nemo magbalhin.
Excuse me. Ayan si Nemo. Ay, si Nemo guys, oh. Tara, di na ito makita. Ano. Ayan si Nemo, makita niya naman. Nasa likod, ayan siya. Oh. Hello Nemo! Bili butod pa si Nemo karon. Pero biyag. Kamay Nemo. Ay, si Nemo guys, kuha na ko siya. Ayan. Bansin ako daari. Sa sagbutan. Wow. Pero biyag. Biyag, biyag, biyag. Mm, so we're done to no. Nemo guys, nabalhin na siya. Ito ko si Bea. Si To, kumusta kaya si To? Itong si To. Very big na iyang tummy. So okay na si To guys. To si To dito oh. Pero okay na siya. Sa ato ang kajot. As you can see naman kay kuan guys. Kay kay To. Ah, nakita naman niyo sa iyang tummy. Ayan. Hmm. Kita niyo naman sa iyang tummy guys. Ah, siya kuan. Very big, very big, big, big na tummy. Bia! Kagata! Kaya mga si kusog siya mulakaw. <laughs> Kusog siya mulakaw guys. Grabe. Ay.
Ang every morning guys ni ani ni himuon diri sa kuan sa, sa probinsya, ah imo yung ibalhin ang mga buhi. Ah, di ba sa gabi eh, ah, sa hapon, ah, sa hapon mo na siyang itugway, di ba? Then pagka morning ana guys, imo na po siya ibalhin. Okay, ang ilang mga area nga gipang mga pangkaon ay hurot na. Hurot ang mga hurot na ang mga kuan kanang na ang uh, sagbot. So need silang ibalhin. Na siya. Ah, so let's go. Let's go, bato. Ah, hmm. So ang kulang na itong ibalhin, kulang na lang na itong wala pa nabalhin ay si ang, ang mga kabaw. Mga kabaw guys, mga kani unya pa man to. So lawgan tong mga manok o katong tuang mga uh, baboy. Lawgan siya. Hello Philippines! Ah, sayua kay niyang nagbike oy. Oh. Saan na biya? Saan na? Ay, listo niya tangta. <laughs> So wait lang guys, ha. An ko muna ang video. Bye-bye.